Legacy sa Balance, Crawford laban kay Eubank Junior Sinabi ni trainer Stephen Edwards na naniniwala siyang haharapin ng hindi pa natatalong welterweight champion na si Terence Crawford ang middleweight contender na si Chris Eubank Junior kung sila ay magtutunggali.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J Melo.
Thank you very much.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Maaaring umakyat si Crawford sa isang daan at anim na po upang hamunin si Eubank Junior, layunin ang isang mapagkakakitaan na laban laban kay Canelo Alvarez. Magkapareho ang mga boksingero sa kanilang tagapagsanay na si Brian Bomac McIntyre. Nakikita ni Edwards ang mas mahusay na kasanayan ni Crawford na nagbibigay pabor sa kanya. Si Eubank Junior, itinuturing na tapos na sa kanyang pinakamahusay na panahon, ay hinusgahan sa kanyang mga pagtatanghal at piniling mga kalaban.
Binigyang diin ni Edwards ang mga hindi kasiyasyang laban ni Eubank Junior laban sa mga pinakamahuhusay na middleweights. Bagamat may mga panalo si Eubank Junior, may mga duda pa rin sa kanyang kakayahan laban sa mga elite na kalaban. Binaliwala ni Edwards ang galing sa boxing ni Eubank Junior na may pagtukoy sa mga nakaraang laban kung saan siya ay natalo sa laban sa puntos. Kung pipiliin ni Crawford si Eubank Junior kaysa sa iba pang mga mahusay na middleweight na tulad nina Alimkhanuly o Sheeraz, maaaring magdulot ito ng pagkadismaya sa mga tagahanga. Gayunpaman, nananatiling tiwala si Edwards sa kakayahan ni Crawford, nagpapahiwatig ng isang posibleng banggaan laban kay Canelo.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.